Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 2, 2025. Sa araw na ito, habang ang Venus ay nagsisimula sa kanyang paglalakbay sa retrograde, maaaring maramdaman mong ikaw ay napapalibutan ng enerhiya ng malalim na pagmumuni-muni at introspeksyon. Ang paggalaw na ito ng planeta ay nag-aanyaya sa iyo na lumingon sa nakaraan, upang suriin ang iyong mga damdamin, ugnayan, at pangarap na maaaring natabunan ng abala sa pang-araw-araw na buhay. Sa pamamagitan ng lakas ng kalawakan, ikaw ay hinihikayat na bigyang pansin ang mga banayad na pagbabago sa enerhiya na pumapaligid sa iyo, at gamitin ang mga ito upang mapalakas ang iyong pangunawa sa iyong sarili at sa iba. Ang pagiging bukas sa prosesong ito ay makakatulong sa iyo upang mas lalong lumalim ang iyong koneksyon sa iyong emosyon at panloob na tinig. Ang Venus retrograde ay nagdadala ng pagkakataon upang suriin ang iyong mga relasyon, hindi lamang sa romantikong aspeto, kundi pati na rin sa pamilya, kaibigan, at sa iyong sarili. Maaaring mapansin mong may mga lumang alaala o hindi pa natatapos na emosyon na bumabalik, nag-aanyaya sa iyo na harapin ang mga ito ng may tapang at pangunawa. Ang pagpapatawad, maging sa iba o sa iyong sarili, ay maaaring isang mahalagang hakbang sa iyong pag-unlad sa panahong ito. Ang mga dating sugat ay maaaring lumitaw, hindi upang guluhin ka, kundi upang bigyan ka ng pagkakataong matuto at lumaya mula sa mga ito. Tandaan, ang bawat yugto ng buhay ay may dala-dalang aral, at ngayon ay isang magandang panahon upang yakapin ang mga leksyong ito ng may bukas na puso. Habang ang buwan ay nasa masiglang Aries, maaaring maramdaman mong ang iyong espiritu ay puno ng sigla at pananabik para sa mga bagong simula. Ang enerhiya ng Aries ay matapang at masigasig, hinihikayat kang humakbang palabas ng iyong comfort zone at sumubok ng bago. Ito ay isang araw kung kailan ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na palayain ang iyong sarili mula sa mga limitasyong ipinataw mo sa iyong sarili. Ang takot sa hindi pa alam ay maaaring magdulot ng pag-aalinlangan, ngunit ang pagtitiwala sa iyong sariling kakayahan ay magbubukas ng maraming pinto para sa personal na paglago at mas malaking pag-unawa sa iyong layunin sa buhay.
Ang pagkakataong ito ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga malalaking desisyon, kundi pati na rin sa pagbibigay pansin sa mga maliliit na hakbang patungo sa positibong pagbabago. Marahil ay oras na upang subukan ang isang bagay na matagal mo nang nais gawin, isang bagong libangan, isang bagong pananaw sa buhay, o isang bagong paraan ng pag-aalaga sa iyong sarili. Hindi kailangang maging malaki ang pagbabago upang magkaroon ng malalim na epekto sa iyong buhay. Minsan, ang mga munting hakbang ay ang nagiging daan sa mas malaking pagbabago sa hinaharap. Ngayong araw, maaari ring maramdaman mong ang natural na mundo ay may espesyal na hatid na mensahe para sa iyo. Ang koneksyon sa kalikasan ay maaaring magdala ng kaliwanagan sa iyong isipan at kapanatagan sa iyong puso. Ang simpleng paglalakad sa labas, ang pag-aalaga ng halaman, o ang pagmamasid sa mga ulap ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at muling magpapalakas ng iyong espiritu. Ang pag-aalaga sa ating kapaligiran ay isang paraan upang ipakita ang ating pasasalamat sa universo, at sa pamamagitan nito, maaari nating maramdaman ang mas malalim na koneksyon sa ating sarili at sa iba. Mahalaga rin sa araw na ito ang pagbabalik sa mga taong minsang naging gabay mo sa buhay. Maaring ito ay isang dating guro, mentor, o isang kaibigan na palaging nandyan upang bigyan ka ng payo sa mga panahong nangangailangan ka ng direksyon. Ang kanilang karunungan at pananaw ay maaaring makatulong sa iyo na makita ang mga bagay mula sa ibang perspektibo. Kung may bumabalik na alaala o may lumilitaw na damdamin tungkol sa isang relasyon sa nakaraan, huwag itong ituring na hadlang, bagkus gamitin ito bilang pagkakataon upang matuto at lumago. Sa aspeto ng pananalapi, ngayon ay isang magandang araw upang suriin ang iyong paggastos at tiyakin na ikaw ay nag-impok para sa hinaharap. Ang Venus retrograde ay maaaring magdala ng mga tukso na gumastos sa mga bagay na hindi naman kinakailangan, kaya't mahalagang maging maingat at matalino sa iyong mga desisyon. Ang paghahanap ng balanse sa pagitan ng kasalukuyang kasiyahan at pangmatagalang seguridad ay isang mahalagang aspeto ng iyong paglalakbay sa pananalapi. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde at pilak. Ang berde ay sumisimbolo ng paglago, kasaganahan, at kagalingan, habang ang pilak ay kumakatawan sa intuisyon at espiritual na kaliwanagan. Ang pagsusuot o pagdadala ng mga kulay na ito ay maaaring makatulong upang patibayin ang iyong enerhiya at dalhin ang positibong impluwensya sa iyong araw.
Ang iyong maswerteng numero ay 2, 7, at 16. Ang dalawa ay kumakatawan sa balanse at harmonya, ang 7 ay nagdadala ng espiritual na karunungan at malalim na pagninilay, habang ang 16 ay sumisimbolo ng pagbabago at muling pagsisimula. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukang magnilay at isulat ang iyong mga saloobin sa isang journal. Ang pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng pagsusulat ay maaaring makatulong upang linawin ang iyong isipan at bigyang daan ang positibong enerhiya na dumaloy sa iyong buhay. Ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang magmuni-muni ay makakatulong sa iyong mas maunawaan ang iyong tunay na nais at layunin. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pagtuklas, pagmamahal, at pag-unlad. Ang Venus retrograde ay maaaring magdala ng mga pagsubok, ngunit ito rin ay isang pambihirang pagkakataon upang lumago at maging mas matatag sa iyong personal na landas. Yakapin ang bawat sandali ng may bukas na puso at isipan, at magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan at layunin sa mas malaking larawan ng iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.